Good day sa inyo. Ano ang normal na menses? Ang normal na dalaw ng regla ay dumadating kada 21 hanggang 35 days kung saan kakapal ang matris at malalagas ito sa pagdating ng menses. Gaano katagal ang pagmemenses? 2 hanggang 7 araw. Dumarating ang menses sa babae sa edad 10 taon. Yung iba naman, habang teenager sila, medyo nalilate ng konti. At merong mga dahilan kung bakit nagloloko ang menses ng babae. Ang pinaka malimit na dahilan ay ang pagbubuntis. Pwedeng normal na pagbubuntis o kaya naman ay yung ectopic pregnancy kung saan ang fetus ay hindi nabuhay dito sa loob ng matris. Kumbaga, pumunta siya dito sa labas ng matris. So, magkakaroon ka ng bleeding dyan. Kapag kulang sa nutrisyon, yung mga malnutrition, nagloloko din ang inyong menses. So, kailangan laging kumpleto ang inyong kinakain. Pag naninigarilyo, may pagkakataon din na mawala ang inyong menses. Ang menses natin ay hihinto o hihina na kapag edad 48 hanggang 55 years old hanggang tuluyan na itong mawala. So, pag nagkaroon ng mga paghina, paglakas ng menses, o sumobrang tagal, kailangan tayong magpatingin sa ating OB-GYN o kaya naman ay sa doktor sa health center para kayo ay ma-check up. Ang tawag doon ay pelvic examination. Pwede rin siyang humingi ng mga laboratory katulad ng complete blood count at ultrasound at gagamutin niya kung ano man ang nakita ninyong sakit. Salamat po.